So ganyan ako natanan sa pagtindok. araw natong basahon ang Ibanghelyo karong Ang Santos kahibang helyo sumala ni San Juan. Kumanilang pangaon nagutana sa si sos kang Simon Pedro. Simon anak ni Juan gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma ni mo niining kalibutan na siya bituwa oo ginoon na sayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Esus may kaniya at ima ang akong mga nating karnero. O niya na usab si kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigukmam mo ba Si Simon may pa usap Ginoo, oh, nasayod ka nga gihibuk ko ikaw. Si Esus may kaniya at ima ang akong mga karnero. O niya sa si katulong higayon, Si Esus may Simon, anak ni Juan, Gihigukmam mo ba Si Pedro na Tungod kay gipamutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, gihigok mo ba ako? si Pedro miingon kaniya, Ginoon na sayod ka sa ko si Jesus, ka niya, na sayod kang gihigok ikaw. Jesus miingon kaniya, ati mana ang akong mga karnero. So ko ikaw sa matuot, sa batanon ka pa ikaw raang magbakos sa imong kaugalingon, o na, naka-adto ka sa bisan na gusto mong atuan. Apan ini katigulang na nimo mo ang imo magkamot og lain na ang magbakus alang kanimo og gadpon kasadapit nga dili mo gusto nga tuman. Ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Alihog paglingkod, Mabato atong ebanghelyo karong sumala sa sulat ni San Juan ang linya sa Ebanghelyo na kaingon, nilang pangaon na mutana si Simon o si Jesus kang Simon Pedro. Nangaon, rin ba ba? Oh. Ha? Ay e, kaingon na pag humag pangaon, mamutana rin ba? <laughs> oh. <laughs> ha? <laughs> <laughs> Nagagaon <roma> <laughs> <Okay. Okay. laughs> na mo? Na Okay, nahanglayan din ang pangutana. Kay human na ba sa kaon, pangutana na ba yung kaingon sa atong mabasa? Niyami din hikaroon mga itsoon, gumikan kay Among nadunggan ang pipila ka mga taho, mga dunay, mga idsoon sa nato nga nagsangyaw sa pagkulunan sa Diyos, din sa atong katilingban. Ilabi na Diyod sa katilingban ni San Miguel Arcangel, nga mo'y atong patron. Sa among pagkikutay ni Father Elvin Sabandal, isa man is Father Elvin Sabandal, ang atong? Cora Paruco, Cora no? Nalipay siya nga naaning maong kalihukan, o kaya kining gisuportahan ining among kalihukan sa si Catholic Faith Defender aron pagpalapnag sa si atong pagtuong Katoliko. Pagbaka to si Father Neil Ben, yung itukot na maong kalihukan. So, dili, wami may mianhe sa amo lang kaugalingon. Mianhe may gumikan sa sugo sa simbahan o gumikan sa pagtugot sa atong pare. No? Kaya nga itong simbahan, di bang ka pwedeng musangyaw glargo dito, bisan ang pare, Dili sa pwede makamisa largo sa simbahan kung nasa sa gusto mo misa. Ay simbahan, kinahanglan adunay pagtahod sa hierarkiya. No? O pasabot, walang hit ang daan. Kaya ang pare man, si Father Elvin, may gitugyanan sa atong simbahan nga inyong magbalantay wala na nananghit me o kinig among pag-anhe sa marasad nga na ang presensya ni Father Elvin. Dili man physical, but sa paagi nga nagsuporta sa nining maong kalihukan. Kay natinga bangod may ko natong basahon ang Ebanghelyo karong adlaw, mayon din ni eh, ati mana ang akong mga karnero. Nagakita na ba mo karnero? Kita ko. Ha? Kita na gabret? Unsa may purmas karnero? Mura kanding, pero ang kanding mura sa karnero. Ha? Unsa may kalainan sa kanding o karnero? <tukar> ang karnero dahil, ang, ang karnero daw, ang karnero ang karnero daw, ang karnero daw, ang balibo, ang karnero ang ang karnero pwede ang karnero daw, ang ang karnero ang karnero daw, ang ang karnero mo sunod na ang kanding bisag kung sa o Bisa bisag inyon silingan ter jiski na si ater at pahingaw din niya apas na ko ter inoot nahumala lang jiski o oh, ito ka apas si sister nanay ko rin te so bot pa sa Dunay kalainan ang karniro o kanding. Ang kanding gahi kayo. Ha? Ah? Guyuron. Ang kanding gahi kayo guyuron. kamo kanding mo karnero. Ayay. Ha? Nay kanding dahil pagkarnero Anuman, mag-anihin ganiha, ganihan. Iingon mo nga, uratik tumatong si bahagi taliksekman. Siya nga nalaman, handog taliksek. Iingon, ganihin oh. dingon, O pero nag-anihin man mo, kalaw. O pakiin yung tapat, ay nag-erniraw yung gader. Ng-ger. Ng-ger. Ng-ger nga hangtod karon mahadlok matiligsikan, mahadlok matuluan sa atong simbahan nga makaanhi unta sila ang atong mga eksyong katoliko. Ano man, humad kitang nagkadawat sa sakramentos bunyag, kinsa may nabunyagan na dre? Naghanan ang bunyagan? Oh. Kinsa may bunyagan o ba? Ha? <laughs> Kaya biblia? naman sa Biblia, usalang kabunyag, matagtaw. Usala ka bunyag managtao. Atong katoliko nga magpabunyag umpa duha ka bunyag ato to, langit pa sa ang problema lang. Kaya usala ka bunyag ang gingong Biblia. Kapila mo na bunyag yun rin? Usa. Sa sakramentos bunyag, gihagit ka sa atong simbahan. Nga ng mabunyagi, kinahanglan mo pa sa Biblia, kinahanglan kunan na to ang atong pagtulunan. Ato na sunod, wala. <kipot> Ingaw ba? <laughs> ha? Ay mabud pa sa atong simbahan sa Katikisan ng Catholic Church 1285, mino lang atong simbahan. Ang usa ka Katoliko nga nabunyagan og nakumpirmahan, istrikto nga giobligar nga mag Tuon sa pagkuo, magkinabuhin ini pinagi sa pulong o buhat. O nga, isa na ba'y naibiblias niyang balay? Pataas ang naibiblias si balay. Eh. Agar magbugas niya. Ha? Kinsa ba'y naisilpon? Pataas ng kamot sa mga naisilpon? Oh, tanawa. Aha, may mahal. Biblia, silpon. Anong wapan mo kapalit ang Biblia? Kabarato naman na yung Biblia kumpara silpon. Hindi, eh, Inigbata niyo ka sa buntag. Ang sabi, tanawin niyo una. Biblia, cellphone. Pastilan. Diyas, <laughs> yes, Biblia, na ay message wala. Wala. Ha? Napunog message sa Biblia, pero wala ito yung tuok pa. O lang ay nagdunay mong sakas pa ni Malay, magsigi mo Iyango, iyango. Bitaw, no? Si Malay Darwin ba? Bitaw, no? Kaduga yang nyanyu di budiak jana. Dito, hau mag budiak, mbak di budiak jana. Kaisi kira nyanyu. Muna nga nagtuwang ka karon, aron kita mo'y musang niyaw sa musak ka sa Kita musang kay inigsak ka sa kita mo'y sangyawan. Kita mo'y musang niyaw. Ano Katuliko man na. Inigsakas pa ni Malay, maayaw mo, himog puto si ate. Baka na niyong puto ang mga bisita. Dabu-dabuhin yung bersikulo kapitulos Biblia. Maulaw na nang mangutana. Ipagkaon pa, mangutana ba? Di ba? Mga nga, kitay mo sangyaw. Nakakita ba mong langgam? Nagitunluan o lupad sa isda? o nakakita pa mong isda na gitunluan o glamoy sa langgam. Pero no, nakakita mo katoliko na gitunluan sa laing tinuhan, muna insulto kayo. Kay imbis kita, kay kita'y tag-iyas Biblia, kita mo mukutlo nila, kita na may gitunluan. O nangani, atagaron, aron, erit, ulit, natos, lito, ng bantoo, na nga ni aron inig uli na tos likon na nga pagtuo, makatubag ta sa mga pangutana. kay ang simbahan, Why pangutanang dili matubag sa atong simbahan? Kay kining simbahan na gitukod mismo sa atong ginoo. Pagpagal na itong ginoo, oh, mga iso. O na sa inyong pag-anhi ni Hidili, manimasayang. Kay may ikon ba ng balang kasulatan, nabisa doon na mo'y gibyaan ng mga trabaho sa so, iyong pinoyanan, may ikon ang Biblia. Pagpino mo pag-ayaw. May ikon ang balang kasulatan sa unang Timoteo 4.16. Say nyo yun? Unang Timoteo 4.16 na anis Biblia. May nga ba sa Biblia. Wag, ang katoliko, wag yung kabang sa Biblia. Unang kaya yung Biblia. Bantay ang inyong kaugalingon, ingon man ang inyong pagpanudlo. Buhat na ninyo kini ay niling paagiha, maluwas ang inyong kaugalingon, lakit ang namati kaninyo. Ang mamati di ay sa pagtulunan sa simbahan pero ang gabi una, may San Pablo, maluwas ang namati namati mo ah! Yeah. Maluwas po! O ang kiingon San Pablo sa malang kasulatan, maluwas ang namati Lakip ang nagsanyaw. O nga pisa, nagkapulingit, nagkabasa, may tamas ginawa, dyanhe, dyan na ang atong dyanhe, hili, bugas, atong gani dili langgan na kamu gundili ang atong kaluwasan amen. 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 amen amen makaluwas niya nga nung may anhimin rin kay aron pagpahinugdong sa itong mga kaigsunan na kailan na mong ginawa na kailan na mong hisos wala na kailan mo ba na kailan na Oh, ayaw na kong sugat eh, bro. <laughs> Kahit kung nagkailan mo ni Jesus, doon na mag-uwi niya inyo ng walang kasulatan. Na ang mga musang niyaw di ay is pagkulunan, dito nila isang niyaw sa balay ng wapa na ilhi si Jesus. Nagkailan na mong Jesus? Wala. Sumala ni San Pablo, Roma 1520 20 Ako masahol nga nagkana yun. Roma 1520 Roma 1520 Itinguha po gayon kanuna ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili maayong pangita ha? Maayong balita. Sa mga dapit, diin wala pa isangyaw si Kristo. Ang magsangyaw di ay sa maayong balita, dito isangyaw sa dapit, niya wala pag isangyaw si Kristo. Isangyaw na si Kristo, dinay sa libertad, wala. Gisangyaw na. Ngatong naapabayla yung tinuha niya magsangyaw. Nga kayo nyo na Biblia, isangyaw sa Sawa pa na ilhi si Kristo. Nga kayo mo Kristo pa? Nili na wang may Dito mo magsangyaw sa lugar nga wa pa makailang ang Kristo o ang mga katuliko na ni Kristo. Diba? Diba? Unsa ba'y kayo sa balang kasulatan? Nga daw nagpahinom doon sa, sa San Pablo, na din tumong sangyaw sa dapit niwa huwag pa si Kristo. Gumigan kay Minyon ng balang kasulatan, daghan ang mga muanhi. Narin, yan hiwa. Ang hinay niya tingog. Ha? O sa may genius Biblia, Matthew 24, 4, si Jesus mi inyon, pagbantay ka mo, Kisa'y ginan kita. Pagbantay ka mo og ayaw ka mo palimbong. ni ko rimbungan. Pero ang Biblia, ayaw palimbong ni Bisantinsa. Kay daghang mga tao, magdala sa kungalan o magpatibula ang kaninyo. Ay tabo na nagre. Naghandi ay, niya mo aron. Pagtibula ang pagdani o gidamit na mga katuliko kung sa may atong himoon. Minyon si San Juan, kung ikaw walihan sa imong panimalay, o na nakailan na kaginoo. Minyon si San Juan sa Diyos, Juan Ulo Jesus. Busa kon may mo anha kaninyo na may anha ninyo wa. Nga dili magkutlo niling atong pagtulunan ayaw siya pasak sa inyong mga balay. pasak aliwa. Kaya eh, ka mo kabasa sa Biblia. Karoon nila nabasa ka na mo sa Biblia. May ingon ang Biblia. Dutch kuwan o Kung doon na yung mga tao magsanyaw, sukwahi sa pagtulunan sa Ginoo, ay nyo pasak sa inyong mga balay. Kaya nakaambit ka mo sa ilang mga dautang buhat. Pero kung nagatuon na mga sa Biblia, pasakaan. Pasakaan pagkapiha. Ilang uh, brad, ka Brad, mag-rosaryo ka Brad, katuliko ako Brad. Ilag Ilang ina mo na yun, hindi man ka pala rosaryo Di ba? Pero, stricto kayo ang Biblia. Stricto kayo ang walang kasulatan. Ano ba? Kay kaniad ko pa daghan ang magdala sa mini ng mga pagkulunan. Musang niyaw sila nga si Kristo, masalamong isang niyaw. Si Jesus, masalamong isang niyaw. Tinoon na no? kaluwasan wasan sa gamong gisangyaw wa man gautan isa may di na may musulod diri nga mga manurog isda ah mabot diri dili ah wala na dito sa amon ay isda busukit sila isda barato na presko pa di ba Oh, itu semua dekat kayu Isda, wali akong isda. Barato na. Dili ko dubok, prisko pa. Labas. Pwede kilawon, pwede tulahon. Kaboy, bahalang luto. Di ba? Kadubok ko, anak? Ngayon ang isulti man nila na. Aron? Mahali. Ingunahan ha na siya ang magdala <laughs> o pagkulunan na kuluhay iyan, Esos. Kaya kung maingon sila magkibig ang among simbahan, iyan ni Satanas na abay sa sila. Wala. moingon nila sila, oh. Iyan ni Jesus ang among simbahan. Aron dunay Madani. Mm -hmm. ay madaling. Kaya kung maingon kung mo niya, o oh, isna mo niya, mahal na dubok pa, ayo balik, oh. Alam niyo, sabi na buo ang siguro naga. Tapos ka na sa No? Na ay tiknik yun. Sa tibuong kalimutan, 50 naman naghanang simbahan ka ron. O niya, kadaghanan sa mga simbahan, gaataki sa pagpulong ang simbahan katoliko. 50 nang naghanan. 50 kapila ang simbahan sa tibuong kalimutan. O niya, ang ilang basihan, maumaning Biblia. Magsipit-sipit man Bibliya. Oh. Bibliya sa protestante, sigon pa ni Radislao, nani Ilo. Biblia Mahong? Ilong. Diba? Bibliya sa katulik, o? Mahong. Aguk, o. At lihan ng Jiske. O ba? Sa tag, magtog, o? magtog, piripidal, magsangyaw, natin nga nga sabihin yung mga itso, ulato kay Diri, namas bukit dito, Diri namas, namatog si No? Ito ang dasing para dito ba? Ah, pero at least nga doon na po sila yung pagpanigamot na masangyaw ang pagkulunan ng ilang di Barugan apang unsay gingos Biblia pagbantay kay daghan ang magdalang sa kungalan daghan ang malibungan bisan pa sa mga pinili daghan ang malibungan o nga, kung tayo mga silingan ng malibungan. ha? Ah, Sekreto. Oh, ano yeah. man, mo tayo katungan na sa balang kasulatan na ay malimbungan. Dili po mahita mo ang sulti ni Jesus kung huwag malimbungan. Pero kung maninkamot ang katolikos pagtuon, dili ko siya malimbungan. Kaya kung balikon, kinimang Biblia mo ilang basihan. Mayingon man sila. Sa Heremias 6, 16, dito ka barog sa balaan kung karaan nga dalan. So may Tagalog nga karaan nga dalan. Dating? Daan. Na ba yung ng dating daan? Na ah! Kita mo, ito ang dating daan. Diba? Oo. Kung niya kung mabasa sa dasa, Isaiah 43 Kamu o'y akong mga o'y saksi. Na po yung yung kami mo itinol ba? Kaya lang mas Biblia mo. Ang mas Biblia. Una, na po nung laing tao. Kaya pero ti magkamutang katuliko, masakka na po nung masakatuan na po laing tao. Sangyawa na po. Ang sangyaw na sulit ko. Ang tao maluwas kung kini magpagkatao pag-usap. Kung sa English na. Born Okay. Na apo Biblia. Wa na na kutaw na uno. Nalibog na. Pagbasa na po sa Roma 16-16, Pag 16. kumusta hai ka mo, pinagi nga halong, kinik Kamo. mo, mga iglesia ni Cristo. Nasaan siya? Biblia. O niya, pagpakli buhat, kapitulo 11, versikulo 26, ang mga tinunan o mga sumusunod, na Jesus sa unang higayon, gisultihan, gitawag sila mga Kristohanon. Tapos Biblia. Kaya pagbasa sa, sa Lucas 4.16, si Jesus miyato sa sinaguga sa adlang ipapahulay paglantaw sa Biblia. Sa Pado. Naasay magsangyaw. Naapos Biblia. Nasangyawan, wala? Oo. Oh. Tayo, pagbasa po niya. Ang Diyos may pahulay sa ikapitong adlaw. Pagtanaw sa kalendaryo. Sa tupa ang ginoo. Sa ah. palista. Ah. Ano naman? Nakamans, Biblia? Kuska, <laughs> Ha? Nakamans <mas> ba lang kasulatan? Hindi, <laughs> Ang katulikawa na, nalipong na? Nalipong na. Nalipong na. Kung sa may ang, Oh, ato nang isgutan niya, no? Pedro. Unsa man ang trabaho ni Pedro? Sa so, wa pa siya nahimong iyaw sa pagtulod ang si Ginoo. So, sa may trabaho ni Pedro. Si Pedro usaka, ka mana <laughs> Dili Sa ang sa'yo trabaho ni si Pedro? Pag-iksang ni Guman? Agoy ha? Ang siya trabaho ni San Pedro? mananagat. Ang sabay kinaya sa si pananagat. Ang buhang isda, bisang usang matang si isda, kuhaon. Apan doon na po'y mga kaaway di San Pedro, mananagat di Hapon. Doon na may duha ka klasing pagpanagat. Legal fishing o illegal fishing? O sa ba illegal fishing? Dinamitah. Oo. Oh. Kung sa maning legal fishing, atong tarong yun nga, managad yun. Naaman ni karoon ng illegal fishing. Ano ba? Dinamita hon ang mga katuliko na asmit niya ang abong pagtulunan. Dinamita hon Ini sinawa. Inikabuyong nas katuliko. Napaya yung pelanggan napaya niyo bukas, atangin isinashep, pagpunga, wala, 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 yung wala, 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 abli ang atong simbahan kanuna. O nga asa man ta magpasakop sa iligan nga mananagat o sa mananagat na legal. ligan. Pantay mo ha, tuway kay ko na yan. Naay ba tatubang na sakramento? Ha? Pintong yun ta sa legal na pagpanagat. Kaya naman, man? Ang tao nakasabot ako, nagbubot Oo. Kaya naman, man? Kaya ang legal na pagpanagat mo ay gihimo ni saan? Pedro. Kinsa ni San Pedro? Usa man ni San Pedro? Si San, San Pedro usa sa mga apostoles, usa ka mananagat, nganong mananagat magipilis? si you Ginoo? Know? Ano man gipili to mga batid kayo sa Ano man ang mananagat? Amo adaptin magdagat mas tabi na. Ang nagat-inik ko na bulhot sa iyong panagatan dito sa lawod. Pag-uli, ana, huwag kuha. Pagkaugma na, mangutang na gasolina. Ba't doon kaya po dito? Ba't ka? malikuha mo, balik po dito. Ano ba? Bisan, o kuha na ay paglaum. Naglaum siya, nga ugma damlag, makakuha siya o isda. Ingunana sa atong simbahan. Matag Domingo doon ay Santos, Kamisa doon ay Kipi. Mubalik yun ang pari sa lugar. Bisang din ay sa so, mga pari. Ang pertimang dugay ang mga magwali. Sa mga pari ang pertimang pertimang mo inog tuba. Ano man? Ma ang na ang kinaiyas mananagat sa manisan Pedro. May agtog yun sa dagat o nakakuha. O kita mao'y kuha sa mga kaparihan. Kita mao'y kuha ni San Pedro Gika ni San Pedro nga mo'y una na tong santo papa. Kasi una tong santo papa. Si San Pedro. Pedro. Nga mo'y giingnan sa tong ginoo. Ikaw si Pedro. O ibabaw din ang bato. Tukurun ko ang akong simbahan. Kinsa giingnan Esos? Jesus? Tao. Dili si... Hili mm. ang mga propeta. Nga nagpag, kung propita, dili gikan sa USA, kung dili sa tubangan sa itong ginoo. Dito sa Cesario, Filipo, dito dito, nahitabo ang may ingat itong ginoo. Ikaw, si Pedro, o si Pedro mo yung unang pangulo sa itong simbahan. Kung nangita ta, o simbahan niya tinood, ang itao na to ang simbahan kung asa gipistahan si Pedro ang na na ang simbahan, kung asa, di pa sinunggan si Pedro. Huwag oh, may laking simbahan na nagpista na sayod, kanus na matay si San Pedro. Na sayod, kanus na tao ang gino, Na sayod, kanus na o asa, gino'n ang mga apostoles. Kaya kung kitao sa ta pamilya, na sayod na, kanus ang birthday sa itong mama. You know? Kung kita sakong sa pamilya, nasayod ta, kanos ang natao ang atong anak. Inood. Kay kita, pamilya man ta Jesus. Kay kita, gikan man sa pamilya. Sa balaan na pamilya, gikan ni San Jose o ni Jesus. Nasayod ang atong simbahan. Kanos ang natao sa si Jesus. Nasayod ang atong simbahan. Kanos ang birthday ni Santa Maria. Kay kauban ta sa usaka katong wala masayon sige pangatake sa kauban sa pamilya kawas sa ka pamilya to dito kauban sa pamilya mo nga ang ginyon sa balang kasulatan klaro nga ginyon usa lang ng Diyot kasimbahan ang itukos ng gino. Single singular ramang Diyot singular ramang Diyot nga sa mingon ikaw Pedro ipabaw ni iba to tukuron ko akong daghan kay mga simbahan ano sa Usalang kasimbahan ka simbahan. Usa man ang simbahan katawhan sa Dios. Usalang lang ka organisasyon, usa ka asosasyon ang gitukoy sa mga Ginoo. Unsa man simbahan? Na? Kung dili na Katoliko ang simbahan, karon karon dayon magpabunyag og ininit nga tubig. Kung dili na Katoliko, pero ang kasaysayan ug ang Biblia nagsulti nga walay laing simbahan nagitukod ang atong Ginoo ang one holy catholic apostolic church